Hi mga ka-Gen Z! So for today's video ay mag-challenge kami ng... Meron akong kasama din, mag-challenge kami ngayon. At ang challenge namin ngayon ay ang good and ang bad. So, sisimulan muna natin. Tatawagin ko muna yung kasama ko mag-challenge. At yan ay ang... Kapatid ko guys, kami dalawa mag-challenge. So, meron akong dalawang papel dito na naglalaman ng good at bad. So, kung sino yung makabunot ng good, siya ang gaganap ng good. At kung sino yung makabunot ng bad, siya ang gaganap ng bad. So, simulan muna natin. Magbubunot na kami. So, pipikit tayong dalawa ng mata.
Lola ko. Buksan nyo na inyong nabunot.
Hala!
Ah, bad! Bad!
Hindi ko kailangan maglimpyo!
Pakita. Ang nabunot ko is bad.
Oh guys, good.
Magiging bad na talaga. <laughs> Maghanda ka na good! Na guys is bad. Tignan mo ang suot ko guys.
Ako guys ay good.
Guys.
Pagilid mo.
Itakwan ko dito.
Guys, linisin ko na lang to. Total, good naman ako. Ang sama-sama talaga ni Bad.
Linisin mo dyan! Ulisin mo din dyan kasi ang dumi-dumi ng sahig natin. Ulisin mo ha.
Tapos na po.
Ito. Maglinis ka nga dyan, Yaya. Yung malinis talaga kasi meron dadating dito na bisita ko. Ha? Babalik rin ako.
Nakakapagod naman maglinis. Bahala ka nga dyan.
Nalinis na ba ito, Yaya? Bakit ka humiga, Yaya? Oh no! Maglinis ka nga dyan. Tumayo ka.
Ang sakit-sakit naman.
Sakit.
Hindi mo ako katulong.
Bakit ka umimiyak dyan? Maglinis ka na. Ikaw umalis, oh. Walisin mo. Magwalis ka, huwag ka mag-iyak-iyak dyan.
Dili, dili.
Babalik rin ako. Kailangan nakawalis ka na.
Dili ko.
Wala namang dumi, nagwawalis pa ako.
Ay, salamat. Nakawalis ka nga, Yaya. Linisan mo na maigi, Yaya, ha? Wait lang, pupunta muna ako ng S M.
Sige. Ay, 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 pasensya na kasi hindi pa na makakapunta rito ang bisita ko.
Ay, salamat. Nakapahinga rin.
Anong salamat? Hindi ka pa rin mapapakahinga. Doon ang bahay mo sa labas, so huwag ka dyan sa kwarto ko.
Ay, akin to eh.
Dito ka. Ang bahay mo, kapag pupunta ka lang, tatawagin kita, ha?
No!
Ay, salamat, makakapahinga ka.
Guys, dito ako pinaano ni Sherilyn.
Ay, salamat.
Wala lang ako higa. Sama niya ako si Liu.
Ay, salamat, makakapahinga dyan. Ano ba tong good? Ang dali-dali lang nga ng pagtatrabaho ko, hindi pa rin magawa. Ay, salamat, makakatulog na rin. Ay, meron pala akong ipapatrabaho sa kapatid ko na mahirapan siya. Pupuntahin natin, guys. Let's go! Good! Meron ako papagawa sa'yo na mahirap. Ano po yun? Wait lang. Iisipan ko muna. Ano ka din, Yaya? Bakit ka nag... Nagiginaw? Nagiginaw? Giginaw? Diyan? Bumangon ka dyan. Kunin mo ako ng tubig. Kunin mo talaga ako ng tubig. Dali na! Oh. Ay, nasa ko. Dali na.
Oh my God!
Anong nangyari dyan? Bakit ko Bumangon ka nga dyan, Yaya. Bumangon ka dyan. Hindi ko talaga bumangon, ha? Sisipain talaga kita dyan. Hindi talaga. Na bumangon ka dyan. Ayaw bumangon? Dyan ka lang. Bumangon ka dyan. Kunin mo ako ng tubig. Ang dali-dali na nga ng pinapatrabaho ko sa'yo, hindi pa rin mo ginagawa. Dalian mo. Hihintay mo na ako dito. Matutulog muna ako.
Tubig. Tubig.
Do ba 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 do do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do.
Ito na po, Yaya.
Hmm, hindi pa na tayo. Hindi pa ako iinumin. So, bakit ka humiga dyan, Yaya? Bumangon ka dyan.
Di mo malungag. Hindi na ko mukaon.
Bangon ka na dyan. Matutulog ako dito. Umalis ka muna dito. Doon ka sa kwarto mo.
Bakit ka humiga dito, Yaya? Pumunta ka sa kwarto mo. Dalian mo. Dalian mo. Dalian mo doon. Dalian mo doon. Doon ka sa kwarto mo. Salamat, gising na rin ako. Ano kaya ang gagawin ko? Balik na muna. Punta tayo doon sa labas, guys. Hindi na dyan. Halika nga dito, Yaya. Pumunta ka nga dito. Punta tayo dito, guys. Tayo. Doon muna siya, guys. So, guys, ipaprank natin ang ate ko, guys. So, guys, bad mo nga ako, pero hindi ako bad. Totoo. Ipaprank natin ate ko, guys. Kunyari, papatulugin ko siya dyan din. Ano to ba? So, guys, meron tayong pa-prank. Ah, meron akong gagawin sa kanya. Doon muna siya higa, guys. Then, ipaprank ko siya na di ko siya papansinin, guys. Di ko siya utusan din. Basta, guys, marunong na yan. Tara na. So, guys, pa-prank na rin natin ko. Ipapahiga ko muna siya doon sa kama. At magiging good tayo kasi binunot ko talaga yung bad kasi hindi ako nakapikit doon. Nagaganyan na ako, guys. Oh. Nakakakita ko. Siya talaga makakabunot sa bad. Kaya, paprank natin siya na naging good ako.
Uy, himala, bakit hindi ako inutusan ni Bad? Pero mabuti na ngayon.
Ate, bumangon ka nga dyan, Yaya. It's a prank. Hindi talaga taga utusan. Bilang ka dyan. Abangan niyo ako, guys. So, guys, halika nga dito, ate. Pinaprank lang kita, ate. Ako, di, wala, di ako nakakapikit doon. Kunting mata ko, nakakita ako. Bad man sana ang bubutin mo. Good sa'yo kasi kinuha ko ang kamay mo. Napunta sa akin ang bad. Kaya, it's a prank lang yun. Bye, guys!
So, yun na nga mga ka-Gen Z. So, ito na ang katatapusan ng vlog ko. So, huwag kalimutan mag-subscribe, like and comment, and click the notification bell para lagi ka updated whenever we upload a new video.
Like, sa sunod.
Bye!
Bye!